Top ten pinakagwapong mga lalaking na-link kay Chie Filomeno. ten. Nagkaroon ng on and off relationship sina Chie at Alex Diaz sa loob ng apat na taon. Ayon kay Chie, ito ang pinakamatagal niyang relasyon. nine. Noong twenty nineteen, pinabulaanan ni Chie ang mga usap-usapan na nakikipag-date siya kay Mark McMahon ng Camp Star Hunt at iginiit na magkaibigan lamang sila. eight. Nagkaroon ng special friendship sina Chie at Kyle Echarri noong P B B Community Season ten na nagkaroon pa ng Kai Chie Love Team, ngunit parehong nilinaw na magkaibigan lamang sila. seven. Naugnay sina Chie at Zeus Collins sa isang debunked parking lot scandal na pareho nilang itinanggi. six. Nalink si Chie noong twenty twenty-two kay P B A player Simon Enciso nang mamataan silang magkatabi ng upuan sa isang P B A game. five. Naging close sina Chie at Darren Espanto nang magsama sila sa Can't Buy Me Love. four. Kahit close friends lang, naugnay sina Chie at Marco sa isa't isa na sa madalas silang pagsasama sa ilang events. three. Naging love interest ni Chie si Kelvin Miranda sa Netflix film na Miss Connections. two. Ang private but not secret relationship ni Chie at Jake Cuenca ay nagsimula noong twenty twenty-three, ngunit usap-usapan ngayon na break na raw sila. one. Ayon kay Xian Gaza, ang millionaire businessman mula Cebu na si Matthew Lhuillier daw ang ipinalit ni Chie kay Jake.